Sa tingin niyo po, bakit hindi pa rin nareresolba ang baha dito sa Hagonoy?
Eh eh, sabi nga nila, eh, gawa din ng mga namumuno siguro or yung mga tao na naka-assign na gumawa.
Siguro po sa ano nga din po, sa kakulangan ng sa paggawa ng flood control. Tsaka madalas po kasi puro tambak na lang po yung pinagawa dito. Kumbaga po yung mga drainage, hindi na din po siya naaayos. Kailangan din po siguro yung maayos na drainage.
Siguro isa rin factor yung climate change. Pa, siyempre, siguro, kailan din sa nangyayari ngayon, corruption.
Lalo na sa mga demonyong buhaya eh. Sa mga mga korap eh. Kasi po po kung yun eh, ah, pinapatupad nila yung talagang planning ng flood control, eh, malaking bagay sana po sa atin, sa amin.